Sa kabila ng ingay sa gitna ng syudad, ang mga hinaing ng nasa liblib na lugar ay tila hindi na naririnig.
Halimbawa, may bagyo, may tubig na. Makatanggap lang po kami niyan halimbawa kapag may lista kami doon. Pero ang totoo, wala po talaga.
Sa halip na sila'y dumaing, diskarte ang pinapairal para lang mabuhay.
Kasi po sir, danas ko na po kasi yung hirap sir. Ang hirap po na walang pera, walang panggastos.
Mm.
Kaya kailangan ko pong gawin, bumaba, maghango-hango. Yun po, malaking tulong po sa akin yung kahit maliit ang benta.
Yan. Sanay na sanay ka na dyan, Tay.
Oo.
Gaano katagal na ba ulit yan hanap buhay mo?
Eh, mula ko trese anyos. Nga, fifty-nine na edad ko.
Abalang lugar at puno ng ingay na paligid mula sa mga sasakyan, matataas na estruktura, ito ang mga bagay na naglalarawan ng modernong lungsod. Pero sa lungsod na inakala ng marami na madaling manirahan, hindi lahat ay nakakasabay sa pag-unlad, lalo na ang mga nasa dulo ng syudad. Ang lugar na ito ay tila nasa dulo na ng kawalan, malayo sa buhay ng lungsod, pero ito'y matatagpuan pa rin sa loob ng Metro Manila. Nakilala ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang tatlumput taong gulang na si Ate Emily at ang kanyang pamilya, residente ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City.
Ito pong bahay, sa isang bubong na to, tatlo po kaming pamilya. Ako, tatay at nanay ko po. Sa taas po, yung bunso ko pong kapatid. Ito po yung asawa ko po, forty-five years old po. Panganay ko pong anak, eleven years old, magto twelve years old. At ang bunso ko pong anak. Ganito po ang buhay namin dito, nagagatong lang po kami. Ang hirap po pag maulan, pag tag-ulan, mahirap po, basa ang kahoy, hindi tayo makakapagluto na maayos. Kaya ang ginagawa po namin, bago dumating ang ulan, nag-aasikaso na po kami ng panggatong, nagpupulot-pulot po kami ng kahoy, nagsisibak, naghahati.
Dito na ipinanganak at nagkapamilya si Ate Emily, bagamat malaki na rin daw ang ipinagbago ng paligid, pero ramdam pa rin ang kahirapan.
Dito po, kung hindi ka po marunong kumilos, wala po, magugutom ka po. Kaya kailangan po, may tiyaga ka, paghandaan mo yung sarili mo.
Hindi, hindi pwedeng sa kapitbahay, hindi pwedeng sa ibang tao. Ikaw lang po talaga ang makakatulong sa sarili mo.
Hindi sapat ang kita ng mister ni Ate Emily bilang construction worker upang mapunan ang nagugutom na sikmura ay gumagawa siya ng paraan para kumita.
Ang paninda ko po, nanggagaling po yan dyan sa San Mateo, sa Tumana, ah, sa lupain po ng San Mateo. Doon ko po hinahango yung paninda ko.
Mula sa dulo ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City ay tumatawid si Ate Emily patungo sa San Mateo Rizal upang doon pa makakuha ng panindang gulay.
Nung sino po yung pinagkukuhaan natin doon? Ano pong pangalan niya?
Si Ate Susay po, yan po yung ano po, yung presid, yung ano po, H O A, sa H O A.
Hmm. Simula Ate Emily, nung nagkaroon ka ng pamilya, yun na talaga yung naging hanap buhay mo.
Kasi po sir, danas ko na po kasi yung hirap sir. Ang hirap po na walang pera, walang panggastos.
Mm-hmm.
Kaya kailangan ko pong gawin, bumaba, maghango-hango. Yun po, malaking tulong po sa akin yung kahit maliit ang benta. Malaking tulong po sa akin.
Dito po ang daan.
Opo.
Hindi kalsada ang binabaybay ni Ate Emily para lang makapunta sa lugar, kundi ang mainit at napakalawak na taniman na ito. Bago makarating, kailangan munang lusungin ang maduming tubig ng estero na nasa pagitan ng Quezon City at San Mateo Rizal.
Yan.
Malalim po yan.
Hanggang tuhod po.
Pero kapag umuulan, malakas po yung daloy ng tubig.
Opo sir, pagka umulan na po, pagkatapos ng ulan yan, malaki na po ang creek.
Sa itsura at amoy pa lang ng estero, mararamdaman mo na na maaaring makaapekto ito sa kalusugan. Pero hindi ito alintana kay Ate Emily.
So ngayon may dala po tayo na bota para proteksyon dito sa pagtawid sa ilog na tinatawiran ni Ate Emily papunta doon sa kanyang kinukuhaan ng gulay. Di naman po ba kayo natatakot dyan?
Hindi naman po sir.
Hindi pa po kayo nagkakasakit?
Hindi naman po sir.
Araw-araw ay lumulusong siya ng walang proteksyon na tila sinanay na ng panahon.
Pumupunta po ako doon, nilalakad ko po yun, tatawid po ako ng creek na marumi. Tiyagaan ko lang po yun, pati yung damo, makatiman, tiis lang.
Hmm.
Opo.
Wala pa naman pagkakataon na nadisgrasya kayo doon, Ate Emily.
Wala, wala pa po.
Sanayan lang po talaga. No?
Opo, sanayan lang. Ingat-ingat po, mal-, alam, malalaman po ng paa nyo kung madulas o ano.
Mula sa aming nilalakaran ay wala naman akong natatanaw na palengke na kanyang paghahanguan ng paninda. Maya-maya pa ay narating na rin namin ang lugar.
Ang sisti pala,
Te, pakuha po kalahati.
si Ate Emily mismo ang magpipitas sa taniman. Dito sa malawak na taniman sa San Mateo Rizal, umaasa ng paninda si Ate Emily.
Dito po ako nagpipitas. Ito yung kinukuhaan ko po ng talbos. Tawag po dito talbos ng kamote. Ang isang tali ko po, yung isang may gomang ganon, thirty-five piraso po. Re-repair ko muna po siya bago ko ibenta. Siguro yung isang tali nila, mapagtatlo ko po. Para ka rin pong bumili. Kaibahan lang po yung ikaw ang pipitas, maano mo kung yung dami po ba.
Paano po pala niyan kapag halimbawa naulan, nasisira yung mga pananim, paano po yung kinikita nyo?
Depende na lang po sir kung ano yung pwedeng maibenta.
May mabibili naman daw na paninda sa palengke, pero maliit lang ang nagiging kita, kulang pa rin sa panggastos. Ang ikinadidismaya lang ni Ate Emily na tila silang mga nasa dulo ng syudad ay hindi daw nakakatanggap ng tulong na sana'y kailangan nila.
Pero kayo ate, nakakatanggap ba kayo ng tulong sa gobyerno?
Meron nga daw po kasi sir na dumadayo na four piece po, nag-ano ng mga pangalan, pero hindi po nakarating dito. Gustong gusto ko makasali kaso hindi po, wala pong nakarating. Sana kung halimbawa meron man, makarating sila sa dulo, wag po yung sa kung saan lang sila huminto.
Samantala sa mga oras na ito ay kumpleto na ang paninda ni Ate Emily.
Ito na po yung napitas namin ni Ate Emily na mga talbos.
Bale dito po tayo, magbabayad po ako muna.
Saan po tayo susunod?
Uuwi na po tayo pagkatapos ko po magbayad.
Hmm. Hindi na po siya tinitimbang.
Hindi na po, sa pertali na po tinitingnan. Te, magbayad na ako, te! Magbayad na po ako. Kalahating bundle po.
Bakit kahit mahirap yung ganitong trabaho, eh, hindi mo pa rin sinusukuan o hindi ka naghahanap ng iba?
Opo, dahil ito na po yung nakasanayan ko. Dito kami kumukuha ng pansamantalang pagkain kung halimbawa wala pa yung sahod yung asawa ko. Hindi po ako susuko hanggat kaya ko po gagawin ko dahil ayoko po yung makita yung anak ko na kaawa-awa kahit may magulang, yung magutuman sila.
Pag-uwi ay mas nadadagdagan pa ang hirap para hindi gaanong ramdam ang bigat. Nilalagay ni Ate Emily ang napitas na gulay sa kanyang ulo.
Yung init na yan, kailangan tiisin. Yung bigat sa ulo, yan, kailangan tiis-tiis.
Nakarating na muli si Ate Emily sa kanilang lugar, pero hindi pa dito nagtatapos ang kanyang araw. Maghahanda pa siya ng kanyang paninda. Nalaman din ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie na maging ang ama ni Ate Emily ay tumatawid din ng San Mateo Rizal upang maghanap buhay. Gamit ni Mang Emiliano ang kalabaw sa kanyang pagtatrabaho.
Si tatay nagtatanim-tanim po. Minsan yung nagbubungkal po ng lupa, nag-aararo po kasama ang kalabaw.
Ayan, sanay na sanay ka na dyan, Tay.
Oo.
Gaano katagal na ba ulit yan hanap buhay mo?
Eh, mula ko trese anyos. Nga, fifty-nine na edad ko.
Upang maramdaman ng pamilya ni Ate Emily ang suporta at tulong, nagpaabot ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie ng grocery items para sa kanya at sa iba pang kasama sa bahay, kabilang na din ang pinansyal.
Tatay, maraming salamat po, Tatay Rannie.
Maraming salamat.
Malaking tulong po, sir.
Sobra.
Ito pong grocery na to, ilang araw namin ulamin. Ang pera, ilang araw din namin mabudget.
May panawagan naman si Ate Emily para sa kanilang mga nasa dulo ng syudad.
Meron po dyan na maraming naghihirap pero hindi po nasasali. Kung halimbawa man po na may tulong na ano, sana lahat po mapasok. Sana pantay-pantay na po.
Sana isang araw ay hindi na kailangan pang tumawid ni Ate Emily ng ibang lugar para maghanap buhay. Naway mabigyan pansin din ang kanilang mga hinaing at maramdaman ang suporta ng pantay-pantay.